Yo, what's up kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Another reaction video ang gagawin natin for today's vlog. So, sit down vlog to mga kamay ang ginagawa natin. At uh, meron ako nakita sa, ano, sa isa sa mga social media account sa TikTok na isang video mga kamay ng isang ano, uh, talagang binatang, ano, be, binatang very successful na businessman. Uh, walang iba kundi si, ano, si Josh Mojica mga kamay. So, meron siyang pinost doon na we are not lazy bars or, or hindi sila tamad bars. <laughs> So, yun. At uh, syempre, nagsasalita siya doon. Papanoorin muna natin mga kamay at magbibigay tayo, magbibigay tayo ng reaction at at the same time, titingin tayo sa comment section kung anong mga sinasabi ng mga netizen at uh, yun nga, bibigay din tayo ng reaction doon sa mga sinasabi nila. So, let's go mga kamay, panoorin muna natin at uh, later reaction video regarding this ano, uh, yung sinabi ni Josh Mojica.
Masipag kami. Hindi kami tamad. Hindi kami kagaya mo. Yun yung nagsiseparate sa ating dalawa. Kaya kung ikaw tamad ka, huwag mo kausapin. Don't even fucking dare to fucking talk to me, bro. Hindi tayo parehas. Nagpapakahirap kami dito. Okay? Ikaw, anong ginagawa mo sa buhay mo? Life is this. I want this.
Yun mga kamay, napanood na ninyo yung ano, video na in-insert ko. So bago tayo tumudo sa, ano, sa i-react natin, uh, sa mga hindi nakakalam, si Josh Mo- Mojica po is siya po yung ano, uh, may-ari, founder, C E O ng ano, Kangkong Chips, uh, K C O mga kamay, na nakikita nyo din sa, ano, sa social media platform na in-advertise or baka isa kayo sa, ano, sa nakakain ng, ng produkto ni Josh Mojica. So anyways mga kamay, at uh, at the early stage, syempre, mga sixteen or eighteen mga kamay, na nag- nag-boom ng ano, yung Kangkong Chips na business ni Josh with the help ni ano, with the help ni Senator Panfilo Lacson. So isa yun sa mga nakita ko dati na or napanood sa dito sa SOCMED na tumulong sa kanya. Mas lalo nag-boom yung ano, yung business niya kasi minarket eh. So anyways mga kamay, kung ano mang ano, uh, success na nakuha ni Josh Mojica is ano niya, talagang in-expose siya sa, sa SOCMED. So anyways, dito tayo sa sinabi niya sa Lazy Bars, mga kamay. Ang sabi niya dito is, masipag kami, di kami tamad. So, di kami kagaya mo, yun yung nagsiseparate sa ating dalawa. Kaya kung ikaw tamad ka, huwag mo akong kausapin. Don't even F dare to F talk to me bro. Di tayo parehas, nagpapakahirap kami dito. Kaya ikaw, anong ginagawa mo sa buhay? So, yun mga kamay, itong statement ni Josh, medyo kasi naka, ano, generalize.
So hindi siya naka-specify at uh, hindi niya ano, uh, binanggit kung sino bang pinapatung pinapatungkulan niya or uh, pinapatamaan niya mga kamay sa video niya. Kasi alam niyo mga kamay, marami kasing ano, masisipag, uh, very hardworking person dito sa ano sa Pilipinas. So kumbaga uh, magkakaiba lang kasing opportunity na naibigay based dun sa sipag nila. So hindi magkahalin tulad tulad sa akin, masipag ako, hardworking ako, pero yung opportunity sa akin uh, sa success is wala pa. Kumbaga yung individual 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 employee, like for example, masipag, hardworking, so iba rin yung opportunity ang binigay sa kanya. At uh, siguro may success, yung iba hindi, wala. So tulad ng mga kargador, mga ano, mas magsasaka, masisipag yan, talagang ano, uh, very hardworking para maka makapagtanim, makapagkarga ng mga items. So kaso lang yung success na nakukuha nila is hindi tulad nung tinatamasa ngayon ni Josh Mojica. So may, medyo na ano, nami-misinterpret yung ano yung ano uh, sinabi niya dun sa video kasi nga hindi naka-specify. Kumbaga di specific, hindi siya specific. So yung sa dulo na binanggit niya, life is this, I want this. So sa kanya yun yung objective niya. Kumbaga yun ang ano ang binabanggit niya. Kumbaga kung i i i- <laughs> i-apply niyo sa iba, medyo ma-misinterpret yun mga kamay. Kasi hindi lahat ng tao is kayang abutin niya, no? May mga marami nang harap, isa tayo dun. Pero yung sinasabi niya, pangarap niya, eh baka hindi rin natin maabot kasi nandun na siya sa ano eh, top, dinadagdagan niya lang. So anyways mga kamay, at uh, ang sa akin lang, yung ginagawa kasi ni Josh is ano yun, uh, parang motivational uh, video para sa mga ano, sa mga tao na lalo na sa mga kabataan. Ang kaso lang is medyo, yun nga, ang dating is may angas or ang dating sa iba is mayabang. So ganun talaga mga kamay dito sa SOCMED. Kumbaga kailangan mo may dating ka para maka-attract ka ng mga ano, mga viewers or audience. Uh, so siguro magdedepende din sa audience kung anong magiging dating sa kanila, uh, positibo man o negatibo, mag magre-react yan through ano comments sa sa video mismo. Which is yun ang ano natin, uh, titingnan natin dito sa ano sa sa comment section ng video. Babasahin natin mga kamay at makikita niyo din sa ano sa sa screen kung anong sinasabi nila. So, ito mga kamay, <clears throat> isa sa mga nagsabi, sabi nga si Hey Tito. So pwede ko siyang i ano ka ibanggitin gawa ng naka-public naman eh. Buti nga nabigyan ka ng opportunity. Halos naman masipag, hindi lang tayo pare-parehas ng opportunity, pero hindi ibig sabihin na kung mayaman ka, tamad na kami. But, but I am happy for you, bye. Totoo yun mga kamay. So hindi lang talaga pare-parehas yung ano, yung opportunity na binigay sa atin. Yung success ba, yung success rate. So kumbaga tama naman, uh, ha, hindi naman tayo ano tamad eh. Depende yung ano, yung Salitang tamad kasi mga kamay, uh, ano eh, parang layman's term yan na parang nag-a-apply yan talaga dun sa mga tao talagang walang ginagawa. So, kumbaga, wala nang stagnant sa buhay. Kumbaga, may gustong ano, ah, uh, ito, may gustong abutin pero hindi naman nag-hassle. So, alam niyo, hindi siya nag nagme-make effort. Kuwari, let's say, for example, gusto ko magkaroon ng ano, house and lot. So, paano ka magkakaroon ng house and lot kung di mo naman siya tatrabahuin? Uh, salita ka lang ng salita, ganun. So, kumbaga, you put your words into action. So, kung kumbaga, kung gusto mo marating yun na magkaroon ka ng house and lot, eh, kailangan mo talagang ano, uh, kumilos o gumalaw at dumiskarte, dumiskarte. So, yun. Pero may ano siya sa, ano, sa, sa dulo. I am happy for you. Kasi, syempre, uh, very successful na at the early stage mga ng kanyang buhay. Siguro, siguro nasa twenties pa lang si Josh, ganun na ang ano niya, ang buhay niya ngayon. So, at marami siya natutulungan syempre. Gawa ng marami siyang empleyado sa kanyang company. So anyways, eto. <laughs> Sabi na dito ni Gigi Hana, please, kami naman bumibili ng kangkong chips mo. Apakayabang mo. So, yun nga, may nami-misinterpret. So, mostly yung audience kasi, hindi naisip ni Josh Mojica na yung mga audience is isa sa mga customer niya o nagpapatronize. It may pag it may turn negatively tulad nito, negative. So, kumbaga, uh, may negative side eh. Pwedeng hindi na sila magpatronize ng ano ng ng kangkong chips dahil sa sinasabi niya eh. So, kumbaga, uh, kumbaga narating mo lang yan, ganyan ka na magsalita. So, ganun ang ano ang magiging ano uh, primary na reaction ng mga tao na alam mo yun, kung talagang kailangan mo talagang maging ano eh, maging malawak ang pag-iisip dito para hindi ka masyado ma maapektuhan. So anyways, eh, isa rin ako sa kumakain ng kangkong chips at uh, masarap siya. Lalo-lalo yung ano, yung para sa akin yung sour and cream ba yan, parang ganun. So tsaka yung cheese. So anyways, ito pa. Chillax lang, lang kaming mga taga-bundok kumakain ng saging, walang iniisip kung sino mas lamang o hindi sa kapwa. Totoo yun. <clears throat> Kasi yung iba nasa nasa kabundukan o nasa parang off sa sok sokmed. So hindi man nila alam ang nangyayari mga kamay. So kumbaga kung ano man nangyayari, eh wala silang ano doon alam o pakialam. <laughs> So yun yun. So sabi dito ni ano ni Sofia Puhi, Puhida, tamad kami, hindi kami mayaman. Yan ang nagsiseparate sa ating dalawa. So inulit niya lang yun yung uh, sinabi ni ni Josh. So pag Pinoy nagkapera, ganyang kalupit. So normal lang yun, talagang mag ano, sa normal lang yun. Kung mga nangyayari yun na pag nagkapera, mas sa buhay, talagang lumalabas yung ano, yung datingan or angas, mga kamay. So may meron naman, marami naman na umasenso buhay, yumaman, pero tahimik lang. So kumbaga depende na yun sa sa tao kung anong magiging ano niya na decision when it comes sa sa community or sa sa socmed man or sa basta dito sa Pilipinas o sa buong mundo. So yun yun. Kumbaga it's their choice kung ano magiging ano ng postura nila. <coughs> Excuse me po. Ang sabi dito ni Shane Sabidia, intel, intayin na lang natin kung hanggang saan niyang kayabangan niya. Kahit gaano ka pa kasi pag, pag di ka sinuwerte, wala rin. Kahit gaano ka katamad, pag tinamaan ka ng swerte, yayaman ka in just one click. So, ito si ano, Sophia, medyo ano, may punto. Kasi may mga tao talaga na ano, talaga na talagang dinadapo ng swerte. Kahit na nakaupo lang, biglang yayaman. <laughs> So, yun yun mga kamay. So, yun, kumbaga, hindi ko alam kung paano proseso. Basta hindi ko alam kung ma- may mga ganun eh. Let's say for example, isa pala siyang ano, uh, heredero, yung parang tagapagmana ng isang lupain na hindi niya alam na meron pala siyang ano, uh, kamag-anak or or tunay na ano na daddy or mommy na uh, talagang big time. Yung ampon lang pala siya dun sa ano. So may merong ganun mga mga Cinderella story. So yung yung ganun mga kamay. So yun yung sinasabi ni, ni Shane. So anyways, ano pa? Basa pa tayo. Totoo naman yung sinasabi mo, pero great impact din kasi the way you talk. The tone, the facial expression, and at yung sayo, parang hindi ma-motivate yung tao na tularan ka, para ka lang nagyayabang, no? Off. So yun nga, depende kasi, marami kasing ano, um, motivational video or speaker, kung paano sila, ano, yung paano niya i, ano, i-didik, isasabihin sa audience yung ano, yung mga gusto nila sabihin para ma-motivate. Eh magkakaiba-ibang ano yan eh, ah uh, uh, ito, ah, execution. So ito lang si Josh mga kamay, medyo may angas lang talaga mga kamay na na may misinterpret ng iba. So lalo-lalo na ano pa, uh, bata at uh, yun nga, antayin na natin, baka magbago pa naman eh. So kasi as time goes by, nagkakaedad yan, magano yan, mag magsi-circulate yung ano niyan, yung uh, behavior, attitude when it comes ano sa sa tao. So kumbaga hindi ko man sinasabi na masamang tao, kumbaga kumbaga kung masamang tao, tao yan, baka linayasan din ng mga empleyado. So anyways mga kamay, yung datingan niya lang sa socmed. So kumbaga baka meron siyang ano, uh, babaguhin. So later on, antayin lang natin mga kamay. So anyways, Ito pa. I didn't get the Josh Mojica hate. Pinaghirapan niya kung asan siya ngayon. Totoo yun. So, kumbaga, sabi ni Marvin Martian, pinaghirapan niya kasi siya ang mismo nag, ano, nag, uh, nagtrabaho niyan eh. So, unang nagtrabaho and then nangailangan siya ng mga empleyado. So, that's why naging successful siya. So, siya ang punot dulo. So, ngayon right now, kumbaga nagkaroon siya ng leverage mga may na iba na yung nagtatrabaho para sa kanya. Kumbaga, na, kaya niya na magbayad ng tao eh. So, kumbaga naipasa niya na yung load at uh, namumuhay na siya ng, ano, ng maayos ngayon na kumbaga nagmamanage na lang siya. Dati siya nagga-grind eh, solo. So, kung mayroon mang kasama, siguro sila tulong-tulong. Pero ngayon, mostly sa nasa ano na siya eh, nasa uh, management na siya, may mga taong gumagalaw sa sa factory o sa komisary nila na gumagawa ng kangkong chips. Hindi na siya. So, kumbaga naipasa niya na yung ano, load ng paggagano ng proseso. So, anyways mga kamay, normal lang yung hate. Hindi natin mapipilis lahat. At uh, kahit saan naman na larangan mo, pa-businessman, successful man o hindi, lagi talagang mayroong ano, uh, uh, magkakaroon ng hate. So, normal yun sa dito sa, ano, sa mundong ibabaw. So, yun. Ito pa, sabi ni Don, what can you say about the farmers that unseen and have less opportunities in our country? Mahirap sila pero di sila tamad. We can live without your chips, but Filipino can't live without rice. So, yun, ano yun, kumbaga, kaya nga na, naka, ano, naka-generalize, medyo tamaan dito yung ano, mga sa farmer side, eh, isa ito sa mga talagang masisipag kasi pag walang uh, tinanim yung mga magsasaka, walang rice. So, isa yun sa mga primary na ginagamit sa Pilipinas, sa buong mundo, mga kamay. Pero yung sinasabi ni Tini Don na uh, Filipino can't live without rice. So, may, meron naman na, na mga tao na dito sa Pilipinas na, na nabubuhay kahit walang kanin. So, wala na yung mga <laughs> diabetic. So, nagano sila ng mga alternative. So, ano, ang ano lang kasi mga kamay, yung kangkong chips is hindi siya yung primary na ano na parang basic needs. Kumbaga ano siya, uh, para sa akin, ano lang siya, snack foods or leisure. Pag may excess ka sa pera, pwede ka bumili nun, gawin mo yung snack food, ah, kakainin mo, ganun. Pero ang uh, necessity, basic necessity sa buhay, eh hindi siya okay. Kumbaga, snack food lang talaga. Pag trip mo lang kumain, di bumili ka. Pero sa atin kasi, sa akin, as a Pilipino, Pinoy, ang basic need, pagkakain ako, kailangan may, ano, may kanin. So, normal yun sa atin. Pero mostly, or uh, hindi one hundred percent, eh, pag binanggit mo na, ano, na Filipino can't live without rice. Eh, hindi po. Hindi po yan applicable sa, sa lahat. So, lalo sa mga nagda-diet. <laughs> So, anyways mga kamay, yun lang yata ang ano. Ang, ay, ito pa, may isa pa. Hi there, sabi. Ambog naman nito. Ang dami masisipag tulad ng mga kargador, farmers, or fisherman. Hindi ka nga nila kagaya kasi malaki ulo mo. So, yun, di ba? So, iba talagang ano, uh, kanya-kanya silang ano, assessment o reaction dun sa ano, sa video na ginawa ni Josh. So, mayroon talagang mga ano, uh, ibang mga individual na mas masisipag pa nga kay Josh na hindi nabibigyan ng ano ng opportunity na umasenso sa buhay. So like for example, yung mga magsasaka, fisherman, mga kargador. So kumbaga yung success rate nila is different from Josh Mojica. So kahit sa akin din, success rate ko is different from Josh Mojica. So lahat po tayo, yung magkakaibang success rate. So kung tayo ten, si Josh nasa seventy, eighty ganun. So yun lang, <laughs> mga kamay. At uh, yan, yun lang mga kamay yung ano, inakuha natin na comment section. At uh, bago tayo magtapos, so lalo-lalo dito sa, ano, sa mga nanonood sa atin, um, lalo sa mga pinapanood ng mga content creators. So nasa sa inyo kasi yung, ano, yung assessment kung ano bang ano, uh, ugali o behavior, attitude ng isang ano, content creators na pinapanood nyo. So sa mga content creators naman, uh, make sure uh, may na I mean, pag once na gagawa kayo ng mga content, uh, dapat ano kayo, uh, ito, well prepared kayo sa magiging ano, uh, reaction sa inyo sa comment section. It may be good or bad, lalo sa mga bad o mga hindi magagandang i-comment sa inyo. Make sure na uh, aware kayo doon at uh, kaya nyo i-absorb yung sasabihin sa inyo. At uh, syempre, mas maganda na gumawa kayo ng ano, ng content na uh, kaaralan o kapupulutan ng ano ng uh, impormasyon, aral, at uh, magkaroon ng, ng values yung ano yung ano yung video nyo para mas lalong i-patronize or punta kayo ng mga audience. So anyways mga kamay, ang um, masasabi ko lang <laughs> bago tayong tapos, spread love, not hate. Kasi syempre dito sa mundong ibabaw, eh, kailangan nating magmahalan. So para yan mga kamay, don't skip ads, lagi paalala ng Bdogs at abangan niyo po yung panonood ng vlogs natin. Paano yung mga kamay? See you sa next vlog po natin mga kakamay.